Pinakamatalinong bagay na dapat matutunan mo sa buhay. Una, kapag tumigil ka sa sobrang pag-alala o pagkahumaling sa isang bagay, darating ito sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Pangalawa, ninety-nine percent ng mga bagay na kinatatakutan mong mangyari, hindi naman talaga nangyayari. Pangatlo, totoo ang tadhana at minsan kailangan mong ipagkatiwala rito ang ilang bagay ng tuluyan. Pang-apat, hindi mo kayang maging mabuti sa lahat at ayos lang yun. Panglima, kapag nagsimula kang maniwalang deserving ka, dumarating ang mas magagandang bagay sa buhay mo. Pang-anim, sa huli, ikaw laban sa sarili mo lang. Kaya wala talagang mas mahalaga hanggat maayos ka sa sarili mo sa pagkatapos ng araw. Pangpito, ang mga iniisip mo ngayon ay nagiging totoo bukas o sa mga susunod na araw. Kaya ang positibong pag-iisip at mabuting pakikipag-usap sa sarili ay nagdudulot ng magagandang resulta. Pangwalo, ang mga pagkadurog ng puso, malulungkot na araw, at mga gabing umiiyak ay bahagi lang ng isang yugto ng buhay mo, hindi ang buong buhay mo, okay?
Mapayapa, tiwala ang
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Lampasan, dahil ang Diyos laging nariyan.